So, ayan na guys. Yung pato natin, malalaki na. At saka yung ating mga inamunok, oh. Ano? Sulog na malaki, oh. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Ayan, oh. Malaki na yung pato natin, oh. Ayan. At saka yung kalapati, dalawa na lang. Tapos, ito pa. Ito na po guys. Yung itlog. Oh. Itlog. Ayan, oh. Ayan. So ito, dito may itlog din yan. Oh, marami na oh. Ito, four, two, four, six, pito. Dito sa kabila, tingnan natin. Ayan. lang nyo, guys. Yeah, this the bull judi oh, diba? O, oh, two, two, four, six. Anam ah, sa kabila. Ang dalawa, wala pa. Yan yun, no? may perfect perfect daw ang bata ayan malaki laki oh hindi mo lagay ayan oh yun malalaki ayan oh at log ayan ayan sumama pa yung anak sa ulog oh, this WD lang guys yung katapat ng itlog natin ayan oh nan ito guys, galumulum na to Nag ay, uh, Maghihintay na lang tayo ng ilang araw Sisiw na yan Ang dito, bago pa yan Ito lang muna yung ating Ano, paramihin Padamihin natin to guys Ayan. Ayan. Ito, ilang araw na rang Kakatay na to guys ulam na naman to guys balang araw maliit pa yan ang bahay namin no? Yan, bahay namin na hindi pa natatapos kasi mayaman tayo yung dingding na bukas pa yan, naan. Yan, naan. bukas na guys sira na kasi wala pa banday So dito na lang guys, shout out pala kay Pinis PH kay Idol Rapi Tulpo, shout out. Sa sa uh, Team Love, shout out at sa lahat na rin ng kay Nanay Garcia, shout out. Ayun. Thank you, thank you very much. Mayroon din tayong ano di guys, uh, tawag nito ni ma Ayan dito, nito. Bunsay-bunsay. Ayun. Bunsay. คุนไซบุนไซ